Guys, naniniwala ba kayo na itlog at mantika ay pwede nang gawing mayonnaise? Ganito pala ka-greasy yung mayonnaise, guys. So, nakita ko nga sa TikTok, nakita ko sa Facebook, guys, yung ganito, itlog, tapos mantika lang ang kailangan, guys. And makakagawa na tayo ng mayonnaise. Actually, meron siyang, kailangan natin siyang lagyan ng konting lemon, tsaka konting mustard. Kaso wala nga akong mustard. So, DIY lang ako nga. Ito lang yung gagawin ko, two item lang, guys. So, kakrak na natin yung egg. And then, lalagyan natin siya ng oil. Grabe. So, kung ikaw gusto mo bang yung kinakain mo na mayonnaise, puro mantika lang pala, guys. Ayan yung dami ng nilagay ko na mantika. And then, i-blend na natin siya, guys. Ito yung hand mixer. Hand mixer. Gagamit tayo ng hand mixer. Saktong-sakto sa ating. Guys, pansinin niyo maigi, ha. And this is it. Be-blend na natin. Oh my G! Oh my G! Oh! So yung kinakain nyo na mayonnaise, guys. OMG! Ouch! Oh! <laughs> Ew! Napa, super greasy. Parang naduwal tuloy ako. Kasi purong mantika pala yung mayonnaise. Guys, oh, yung consistency niya is really like mayonnaise. OMG! So, nakagawa na tayo ng mayonnaise, guys. You see? Ganito lang pala yung gumawa ng mayonnaise. So, ibig sabihin, kailangan lang natin siyang dagdagan ng iba pa. Siguro naman, pwede natin siyang dagdagan ng pang-level sa mantika para hindi siya masyadong greasy, guys. Alam niyo ba, sa totoo lang, napapa-ew! Ako parang ayoko nang kumain ng mayonnaise. Kasi nga sobrang puro mantika. Imagine! So, pwede pala nating lagyan ng kung ano-ano dyan na ingredients na gusto nating idagdag. Siguro para mabalance yung mantika, guys, na inilagay natin.